Hello mga kayuni! Ang ano po natin ngayon ay maglilinis tayo ng maglilinis tayo ng sapatos. Yan, kasi buti ngayon pupunasan ko lang siya. Hindi ko siya lalabahan kasi nung mga nakaraan, namundok sila guys eh. Nung nakaraan eh, ano, nilabahan ko. Yan, nilabahan ko sila kasi galing sila sa ano, nag, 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 namundok yung mga alaga ko. Pagdating nila nilabahan ko, ilang ano, ilang piraso yun, anim na na ano yon na sapatos. Ngayon, namundok ulit sila ngayon. Isang linggo na na nakaraan, ayan, buti hindi masyadong madumi. Pupunasan ko na lang siya. Kaya yun. Wait, eh, linggo-linggo, nagla naglilinis ako ng sapatos. O hindi kaya naglalaba ako ng sapatos. Depende sa sapatos kung madumi o malinis pa. Kaya yun, samahan niyo ako magpunas ng mga sapatos. Yun na nga guys, tapos na natin <laughs> linisin yung sapatos. Ilagay ko na siya sa lagayan. Andun, ayun, sa may cabinet. Saan ba? <laughs> Ayun, sa cabinet. <laughs> Ayun. So ngayon, ano na tayo? Inom muna tayo tubig, tas punta na tayo sa kwarto. Wala kasi sila, so yun. Tapos na tayo magligpit. Pero i-check pa natin kung ano pa yung pwede natin ligpitin para pagdating nila amo, eh, hindi magngaw-ngaw. Diba? Sabihin eh, sa kwarto. <laughs> Kwarto agad. Very good. Perfect. Yun na nga guys, mga kayuni. Ah, uh, pe-flex ko lang. <laughs> Pe-flex ko lang, may may ano may may pamana sa akin yung ano yung uh, hipag ng amo ko. Ayan. Pamana siya ng damit. Ayan. Ayan, damit siya. Saan na ba? Sa dulo. Ayan siya guys. Ayan. Ano siya, pantalon. Ito, blouse. Ayan. Blouse siya. Pamana sa akin. Ayan. Pamana siya. Ito, ayan. Aura-aura. Ayan. Ganda to. Ano siya, ah, uh, hindi siya mainit. Sleeveless.
Ayan, yung pantalon. Ayan, pantalon ulit. Pamana niya. Ito, pantulog. Teddy bear. <laughs> Ang cute nga eh. Ayan siya. Oh. Ang cute niya. Bet ko siya kasi may mga bear bear. Ayan oh. Ayan siya guys, mga bear bear. <laughs> Dahil cute nga niya eh. Ito, cute siya. Ano siya, dress. Maganda rin to jacket. Pwede siya sa ano. Parang ano, transparent. Parang tagusan siya, manipis lang siya. Aura-aura din. Ayan. Ganda siya guys. Ganda to, manipis. Ayan. Saan ba siya? Cute, cute na to guys. Ganda ng kulay, bet ko. Ayan. Ayan, yan lang po yung aking, yan lang po yung pinamana sa akin. Ng aking, ng hipag ng amo ko. <laughs> Ayan. Okay guys, sa susunod ulit na, ano, pamana. <laughs> Babush!